Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ang resignation ng administrator ng Office of Transportation Security sa NAIA, si retired Police Major General Ma Aplasca. Itong resignation niyang ito, nagpapakita lang yung weak leadership ng ating Pangulong Marcos. Ulitin ko, napatunayan ng resignation ng OTS chief ang weak leadership ni President Marcos at ang nagpatunay sino ang ginamit na mahinang leader ang ating presidente, walang iba kundi ang kanyang pinsan na si Speaker Martin Romualdez. Okay, paano nangyari yan? Okay, dito sa Inquirer na balita, ito yung title. OTS Chief, yan. OTS Chief resigns amid reported NAIA theft cases. Yung sunod-sunod na nakawan sa NAIA na nagbigay ng grabing kahihiyan sa buong bansa. Napilitan, hindi siya voluntary nag-resign, hindi yung out of delicadeza. Okay, tingnan natin. Itong mga position nito is under ng Executive Department. Si PBBM ang appointing authority. So, yung mga ganyang pangyayari, dapat ang presidente sana ang number one na kikilos na magsabi, "Oy, nakakahiya kayo dyan, submit your resignation." Ganon sana. Kaya lang ang Pangulo tahimik. I'm not sure ha, baka ako lang. Please correct me kung mayroon bang statement ng Pangulo tungkol sa sunod-sunod na nakawan sa NAIA. Basta ang alam ko, tahimik siya, parang wala siyang pakialam. Parang bang wala lang nangyari, kibit balikat lang siya. Sabi niya siguro, bahala ang DOTR secretary. Ito, sandali, may dumating akong dark chocolate. Higop muna tayo. Wala siyang pakialam.
Iba yung management style ng ating Pangulo eh. Sabi niya siguro, ay, hindi ko problema yan. Problema ng DOTR. <laughs> Anong hindi mo problema? Presidente ka? Napapahiya ang <clears throat> buong bansa. Siguro, baliwala sa Pangulo yung ganong nakawan. Yon ang basa ko. Kaya, manhid. I'm sorry ah. Manhid ang ating Pangulo when it comes sa mga cases na ganito. Ibang-iba siya kay Tatay Digong. Pag upo ni Tatay Digong, di ba, may problema tayo, may minana siya na problema sa airport, yung tanimbala. Isang salita lang, isang word, isang statement lang, binitawan ni Tatay Digong. Sabi niya, sige, tanimbala pa kayo yan, ipakain ko sa inyo ang bala. Ano lang yun? O anong nangyari? Wala. Tumigil yung mga nagtatanim bala. So ito, umupo ang bagong presidente, bumalik na naman ang kalokohan sa NAIA at napapahiya tayo ng todo tapos wala siyang ginagawa. Okay, so bakit nag-resign itong si General Aplasca na ito? And by the way, <laughs> may nag-text sa akin kahapon, isa kong loyal subscriber na Ilocano, dating sundalo. Sabi niya, "Sir, narinig ko yung vlog mo tungkol kay General Aplasca. I know him personally." Yan, si General Aplasca, very close yan kay dating former President Ferdinand Marcos Sr. Yung family nila very close. For your information, sir. Yan. Grabe pala, nakadikit pala sa Marcos family itong Aplasca na ito. Kaya dahil kamag-anak o friend ang presidente, wala siyang balls na pagalitan o tanggalin ang mga kamag-anak o kaibigan nila. Yun ang nakikita ko dito. So, bakit nag-resign itong Aplasca na ito? Dahil kay Speaker Martin Romualdez. Dahil nagbigay na ng ultimatum ang Speaker of the House. Okay, basahin natin na. Aplasca's resignation, dito sa balita ng ano eh, came after Speaker Ferdinand Martin Romualdez on Monday issued an ultimatum for him to resign right before the House of Representatives tackle the OTS proposed budget or he will personally block it. Yon. Nanakot na ang Speaker of the House. Resign ka na, Dong. <laughs> Bye. Resign na, bye.
Kung hindi ka mag-resign, budget ninyo, wala, hindi lulusot sa Kamara. Ganon. Oh. So ito na yung statement ni General Aplasca. In view of the pronouncement of Congressman Romualdez that he will personally block the approval of the budget of OTS and DOTR, I have come to this decision to officially submit my courtesy resignation for the consideration of the Secretary of Transportation and the President. So, <laughs> napilitan lang siya kasi para hindi daw madamay si Presidente at hindi madamay si Secretary Bautista. Anong klaseng? Walang sense of delicadeza or sense of responsibility itong Aplasca na ito. Hindi siya mahiya yung ginagawa ng mga tauhan niya na sunod-sunod ang nakawan. Wala na talagang delikadesa sa mga nakaupo sa ating gobyerno ngayon. Grabe. Okay. I am not, ito, additional statement ni Aplasca. I am not in any way ready to sacrifice my organization, but I consider this as a noble undertaking for a greater interest. Oh, noble undertaking kuno. Pinapalabas pa niya ang sarili niya nga nag-sacrifice siya. Resign siya para hindi maapektuhan ang kanyang among presidente at sekretaring inutil. So, <laughs> lumalabas na ang bida, okay, yung resignation letter ni Aplasca naka-address kay Presidente, kailang dumaan through DOTR Secretary Bautista. Okay? Aplasca, however, maintained that he had done nothing wrong as OTS chief, and all that he did was to wage an honest campaign against corruption in all our airports nationwide. It's just unfortunate that as we weed out scalawags in our ranks, it will always draw media attention and tarnish the reputation of our country. Whew! Wala, mahina kayo sa management. Wala kayong dating, walang asim. Kaya sunod-sunod ang nakawan, nakawan. Blini-blame nyo pa ang media. Kasi yung statement niya na dahil daw ano, ang media talagang ibabalita yung nakawan. Siyempre, ibabalita.
So, bakit? Ito ang tanong. Bakit na Speaker of the House pa ang papapel, trabaho ba ng Speaker of the House na mag-force ng resignation ng isang appointed official? Di ba hindi? Trabaho yan ng presidente. Trabaho yan ng DOTR secretary. But wala silang ginagawa. Kibit balikat lang, baliwala sa kanila yung kahihiyan na tinatanggap natin. So, I don't know ha. Parang lumalabas na bida si Speaker Romualdez dito sa nangyari na pa-resign niya. Or baka drama lang nila ito. Bakit? Parte na ito sa grand preparation for 2028 na wow, palakpak na ang mga tao. Ang galing ni Speaker Romualdez. Dahil naparesign niya ang inefficient, inutil na OTS chief. Oh, baka usapan nila ito na pinsan, ikaw nang magpa-resign sa kanya para ikaw ang bida. Baka yon ang usapan nila ng presidente. I don't know. Haka-haka ko lang yon. Basta, one thing, opinion ko lang ito. Napakahinang leader itong presidente natin dahil hindi niya kayang magpa-resign ng mga tiwaling appointed official niya. Dahil kamag-anak, kaibigan pala. Dahil very close sa Marcos family itong Aplasca na ito. So, dismaya ang nangyayari sa ating gobyerno.